Ay, nandito tayo kila Kuya Leonard, mga kapobs. Kuya Leonard, pasaan ka? Ba't nakamotor?
Kuha ng tubig na dun, sir.
Ah, kukuha ka ng tubig?
Oo.
Ay, sige. Pasok muna kami dyan. Pwede, pasok natin sa sakyan para makakwento-kwentuhan tayo. Mga kapobs, nandito kami kila Kuya Leonard ngayon. Oh, napakalinis ng kanyang paligid ah. Kumusta, Kuya Leonard?
Okay naman, sir.
Oo. Kumusta yung ating mga alaga?
Okay, sir. Why? Ay nag sir, naubos to kang swine nito.
Ah, naubos talaga ng ano, yung sa ASF.
Oo.
Ilang piraso baboy ang namatay?
Lahat ito, sir.
Mga ilan nga yon?
12 ang inayin kag 12 na nga ora ko to.
Ubos talaga yun, no? Wala ka na benta noong time na yon?
Nabinta ko tatlo lang, sir.
Tatlo lang. Tapos ubos patay, pati inahin.
Oo.
Grabe kasi ang swine flu. Swine flu yan, no? Grabe, no? Hay, paano? Anong hanap buhay nyo dito?
Eh, sir, <laughs> wala gani, sir.
May mga gulay-gulay ka?
Oo, kunti lang to, sir, gingulay ko eh.
Oh, sige nga, doon tayo. Punta tayo doon sa kulungan ninyo. Saan na si ng kulungan ng baboy? Saan na si misis mo? Kumusta man si misis mo pala?
Sir, okay naman.
Okay na siya? Naka-recover na?
Oo, okay naman sir, okay naman. Ang pagpunta niya dito, pareho lang naman.
Nakakakilos na.
Oo, nabagan.
Oo. Ayos na yung pagkarinig niya? Ito yung anak mo, oh. Ay, nagalaba gani siya, oh. Wow. Ayos na ka?
Sigang ko, kamay ko. Pag-ayad, way pa.
Way pagid. Pero kakuso ka na, kakuso ka na. Ah, very good eh. Ate, sige. Ah, kumusta ikaw to? Ikaw, kumusta kaya? Okay ka lang dito? Wala klase? Wala pa klase, no? Elementary, no?
29 doon ako na, sir.
Kailan pa pa?
29.
Ah, sa 29. Ah.
Muna kayo, sir.
Oh, sige, sige. Maupo tayo. Ayan, thank you, Toy. Ba. Oh, upo lang ikaw. Huwag ka mahiya. Ayan, oh, si Kuya Leomar, mga Leonard, mga kapobs. Mga kapobre, nandito kami ngayon kay Kuya Leonard. Ayan, nakakalungkot talaga yung kwentuhan niya namin kanina ay patungkol sa kanyang mga baboy. Yan nga yung nangyari. Di ba pagbisita namin last time dito, 9 yata o 12 na mga biik na yung Naipanganak ng kanyang inahin na baboy. Yung baboy na yon, yun yung mga tulong dati ni ano ni Kapobreng Tilinda Reyes. And then yun na sana ang unti-unting magpaahon ng kanilang pangkabuhayan dahil mula sa biik nagawa nyo na maging inahin nyo, no?
Oo, inahin.
Nakailang anak yun, kuya?
Dalawa pa lang ngayon, ay yung panganak na kan nga to, naubos matay nga to.
Hmm.
Primero nga to mo tong siyam. Tapos
Dati nakapanganak kayo ng 7.
ay ang pito. Tapos itong dalawa ng anak, 12.
Mm. Oo. Yung una naibenta nyo talaga yun.
Kaya oo, nabinta ng lahat.
Oo.
Pito na yun, tapos ito lang 12. <laughs> Tatlo lang yung nabili. Tapos pagbalaan nila nga may sakit na, why na nagkuan, why ito nagkadto na.
Mm. Mm. As in namatay dito yung mga baboy?
Oo, dito. Tapos yung inahin ko na, hambal nila, paliguan ng yelo, ano lang, bayusan pag langgaw, pagbaklan ko man, why mga makarecover.
Oo. Mm. Way gid naka-recover. Kasi ano yan eh, bigyan lang natin background yung mga nanonood sa atin, mga kapobre. Yun pong nangyari dito sa Aklan, halos sa ilan lang mga bayan dito ang hindi nakaligtas sa ASF eh. Ubos talaga, ha?
Why, ubos ko talaga sir, pati dito. Pati dito sa kabila, mga 45 yung inahin na naubos na.
Oo. Ubos talaga, no? Wala kasing ano, walang lunas yung sakit ng mga baboy. Kaya ubos talaga. Eh. Kaya maraming nagkandahirap-hirap na mga nag-invest talaga sa baboy this ano na yan, this year na yan. Grabe. Yun na sana yung magandang ano ninyo eh, no? Chimpo, no?
Oo, oo nga.
Nakatulong talaga yun sa inyo eh.
Oo, ngayon, <laughs> wala na, why na gid sir. Yung, yan lang konta yung kabuhayan, wala pa.
Oo. Kaya nga. Ay, biruin mo yun, yung mantakin mo yun, yung dyan pala sa kabila, ilan? 47 na inahin?
Pati may mga kwan pa, may ano yang tawag na may mga liit nga, anang, oh, may, ano nga tawag yun,
Biik?
Patining.
patining.
Patining? Ubos talaga.
Ubos.
Mga magkano yan gastos pag ganyan?
Pagpalagay mo na lang na nasa,
300.
hindi, 10,000 yung isa.
10,000 lang ang gastos mo sa isa?
Bawi mo na yan, inahin yan.
Hindi, yun sa mga patining eh. Kung may kasamang mga patining yan.
Ganyan din yan. Lagay mo rin sa 10.
10,000 ang isang ano, kasama na yung mga feeds. Sobra ta eh.
Yan na yan. 3,000 lang yung patining. Yung feeds mo is nasa 8 yan bago mo i-dispose.
3,000 ay kung mayroon pa ngang mga yung mayroon pa yung mga inaalagaan ng mga baboy ng mga malalaki. Malaki gastos noon. Abot ang mga 100,000 yun kung 47, kung mga 47 ka baboy, maabot ng 100,000 yun, baka mga 200 plus pa.
Oh, 100. Sobra yan.
Sobra pa. Kaya marami nga na ano na pornada pa nga pangkabuhayan. Nasa state of calamity tayo, dineclare tayong sa state of calamity dahil sa state of calamity ba tawag doon? State of calamity dahil sa ano eh, sa ASF.
Yes, sir.
Kaya may ayuda kayo natanggap? Kasama kayo sa binisitahan dito?
Wala, sir.
Oh.
Sabi nila yung kung naka-insured yung may kunin. Wala naman kung hindi naka-insured, wala naman daw.
Pa? Ganon yon? Pag wala insured, wala. Kahit sa DA?
Dapat mag-report municipal. Yung kasagsagan sana na inaatake pa lang yung baboy, nag-report kagad sa municipal.
Ah. Ah, ganon pala dapat. Hindi ka naka-report?
Oh. Hindi, sir, ay ko nakahingagaw ko to ka-report.
Hindi ka naka-update kay nila?
Ay, pagsabi ni Nel nga to nga punta doon sa ano to, LGU.
Oo.
Eh, why naman ko no eh. Tapos na ko no kay ambal nilagi ko na hindi naman kakakuan eh.
Sa kanino ka nagtanong?
Dito man lang sabi niya ko na why basta why naka-insured man na baboy mo hindi ka makakuan sa kuan LGU.
Hindi ah.
Sabi nila man.
Dito ka nakinig sa mga tao, hindi ka nagpunta direct sa munisipyo. Wala.
Hindi, wala.
Ah. Kasi mayroong binibigay ang DSWD rin eh. Ah, mayroon din ang may ibibigay rin ang DA, Department of Agriculture. Grabe pala nangyari, no? Nakakalungkot. Hay, paano ang ano nyo? Ano inyong pangitaan ngayon? Anong hanap buhay mo ngayon?
Wala eh. Kung sino may trabaho kaya, may trabaho pa kung wala, wala man.
Balik talaga sa puno eh, no?
<laughs> Panglingkad kisa kiyog.
Ah,
Nagad ko na panglingkad kanyog. Tara maka kuan.
oo. Panglingkad niyog. Yung nagapangupra po, mga kapobs.
Kupras.
Pag mangupra kayo, mga magkano naman ang kinikita dyan?
Ang isang adlaw to, isang kuan to, 700 na naman.
Nakalimpyo man kamo.
Tatlo kami naghati. Dalawang sako na kopra.
Tag 700 kayo. Sa, oh, ginhati-hati ninyo ang 700?
Di bali, kuan to, limpyo na, 700 na.
Parte na ninyo, limpyo na yon, 700, 700. Ay kulang pa sa isang 25 na bigas.
Oo.
<laughs> Magkano na bigas dito sa inyo?
120, 130. Pero ang sa gantang.
Ang isang ganta per kilo.
No. Kuan lang way ko ka kilo kay gabakal abi ko gantang.
Ginantang.
Oo.
Ang isang gantang mga ilang kilo nil?
Dalawat kalahati.
2.5.
2.5. 120 na.
2 kilo kalahati.
Mahal na gid man.
Kwinta gid. 50 pesos.
50 na, no?
Oo, kilo.
Sa Mindoro, nag-uwi ako, mahal-mahal ang bigas rin doon. 45 na siguro pinakamababa. 50 na daw, sabi ni nanay. Ay, yung mga anak mo, kumusta man?
Okay naman.
Okay man sila. Diskarte lang, ino.
Oo.
Ganay lang, may dala ko nga bugas. Dire, ta kuya.
Pa-enroll mo yung mga bata.
Oo, kahapon yung pa-enroll ko.
Wow, yun ah. Saan na si kuya? Ah, may
Ah,
okay.
Ano blue ra?
Oo, kanya yan. Ito kuya, oh. Para may ano ka, katabang ba sa inyo?
Okay, sir.
Sige.
Sir, salamat sir.
Oo, walang problema yan.
Sir.
Ayun. O, palimpyo-limpyo ang ilabalay, oh. Gagana pa ning inyo nga internet.
Oo, sir.
Nagpakabit ka mo bago nga internet.
Eh.
Ah, may ano ini? Alcohol. Ano ni inyo nga gamit? Cable?
Oo, si bayaw ka nagpakuan kang ligad na bulan, sir.
Ah, nagpakabit kayo ng internet?
Okay, kisa ga video call ba, hindi what signal gi ko na.
Mm.
Sa magkuan ka muna sa signal, kung na-stop mo muna signal, pero kami lang magbabayad niyan, sabi niya.
Oo. Magkano yan ang monthly niya?
999.
Ay, okay. Maganda yan. May makanood ka na ng TV mga anak mo.
Oo, nanood kami na pero may.
May internet pa. Napapanood niyo ako dyan?
Oo. <laughs> Amo na lang taon naman. Even ay bayag gani si Mrs.
Ito yung
nga pero may kung sinuro po isa nakabalik ko Sir Archie kung kuhay sako siguro mo.
oh, masako gid eh. Ining ito yung binigay sa inyo ni ano, ni Ate Linda.
Oo.
Ayun, oh. Ito yung sopa. Bigay rin ito ni Ate Linda eh.
Oo, ay gani mga kuan mga kabataan. <laughs>
Parang tinatabunan mo man kasi. <laughs> Hindi mo yata hindi pinapagamit ni misis mo ah.
Oo, si Mrs. man lang sir, sabihan na ma kuan ko may kuan kay white photos lang it happen.
Oo. Opo.
Ay, hindi man malabhan tatabunan.
Grabe ah. Yung rep ninyo nagagamit din.
Oh, pero way ko man gana dyan kay na ako nang gabot sir kay way naman.
Ah, pag may isda-isda lang yan nila ano ninyo.
Oh, kung may isda lang na kuanan.
Oo. Oo. Ayun. Mabuti nilagyan na kayo ng ano, wifi ni ano.
Di bayaw ko na.
Bayaw yung may linya na kasi yan, nag-available na yung linya dito ng Kalibo Cable. Dati hindi abot dito eh.
Mm.
Ah, maayos pala pagka ganyan. Ibig sabihin, malakas na yung internet ninyo, makapanood na kayo ng TV.
Oo.
Yan din ang gusto dati ni Ate Linda na ano eh, na ipalagay yan sa inyo eh.
Sa YouTube.
Kaso nung time na yon wala pa ditong linya talaga.
Mm.
Ayan. Ma'am Linda, Ate Linda Reyes, ito po ang kalagayan nila ngayon, no? Ito pagbisita natin sa kanila. Anong gusto mong sabihin kay Ate Linda? Yung karabi, yung laki nagtulong sa inyo noon yun.
Mm. Oo.
Grabe, pa-shopping, ano, et cetera, et cetera. Dami, pati mga bed na yun doon sa loob. Oh.
Oo. Eh, ay, amo na nang kuan ko lang kay Ate Linda, marami min sa tulong na sa una.
Mhm.
Dito yan ang tinulong sa amin dito nakita niya naman walang kuan baka attende maraming salamat eh sa tulong sa amin, hindi man namin makalimutan.
Mhm.
Kaya ngayon yung tulong mo na pangkabuhayan ko eh, nawala eh.
Oh. Mm.
Sige na.
Eh, yun kasing pagkawala naman ng pangkabuhayan ninyo, yung sa babuyan na yun ay ano, hindi naman yun kapabayaan ninyo, wala ang dapat sisihin sa inyo. Yeah. Kasi parang kung sa atin pa yun, pandemic rin yun ang dumating doon sa mga baboy, di ba?
Pandemic.
Kasi wala talagang nagawa kahit sinong mga ano pa na tao na may kakayanan o ano ay wala talagang gamot talaga, wala nga talagang lunas. Iniimbento pa siguro ngayon kasi napanood ko sa area ng Malaysia yata, mayroon na yatang gamot ang ASF, sakit sa baboy na yan.
Mm.
Siya, sige kuya, ikaw ay dinaanan namin dahil mayroon kaming natulungan dito na malapit lang dito sa inyo. Sabi ko, dalhan din kita ng bigas.
Oh, salamat kay sir.
Yung dito sa kabilang baryo.
Kaya konti na lang yung bigas.
Ilan lang yung bigas ninyo ngayon?
Isang gantang na naman siguro.
Saan yung bigasan mo?
Sa taas.
Sa taas, patingin? Wow.
Timing na lang yung bigas mo.
Kaunti na lang daw talaga ang bigas niya. Oh. Busy talaga si Mrs. Oh. Bakbak ya imo nga kuwan. <laughs> Bakbak gid yang imo nga paglaba, exercise gid.
Ay. Ang mga sanggantang, mga sobra pag man sa sanggantang.
Ah, yan lang natira sa bigas mo.
Mm.
Ah, ayan.
Minute.
Ay, kay timing gid pala ang pagpunta namin dito.
Oh. <laughs> Wala gid ano trabaho, sir?
Ay, abaw. Sige, Kuya Leonard, hindi na rin kami magtagal ha.
Wala gid trabaho. Oh, sige sir, salamat guys bigas, sir.
Sige po. Oo. Pagka may blessing-blessing ako ay basta malapit lang dito mapuntahan ka namin. Madalan-dalan din kita kahit papaano. Pagpasensyahan mo lang yung bigas ko kasi hindi tayo ganun kalakas ang YouTube natin. Kita man ninyo, napapanood man ninyo kung
Oo.
sagana man tayo, malakas man yung channel natin, mas malaki naman ang naitutulong natin sa mga beneficiary natin eh. Alam mo naman yan eh.
Oo.
Nung mga panahon na kalakasan natin. Kaya sige ha, pangamuyo lang kita permi sa Ginoo na may mga blessing lang tayo palagi para makabahagi din ako sa inyo.
Sige sir, sige sir. Hmm. Oh, sige sir.
Sige. Salamat mga kapobre sa panonood. Salamat sa patuloy na suporta ng mga kababayan natin. Ang mahalaga, nandyan kayo, mga diehard supporters. Maraming salamat po. At gagawin natin ang makayanan natin para mapagpatuloy natin ang pagserbisyo sa ating mga mahirap na kababayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang araw po.